Po, magandang hapon. Ayan, price update lang po tayo. Nandito po tayo ngayon sa ayan, Tolentino Marketing, J N A, Taytay Rizal. At may nagpabili kasi sa ating taga Sariaya, Quezon. Ayan po yung makina niya. Tinesting na po namin kanina. Uh, dinas-, dinisassemble lang po kasi papadala po ito sa courier na C R D. So ito po yung lamesa motor paa niya. Yung ulo po ng makina ay ayun po. Ayun, nakabubble wrap na. So binabalot po yan, pinaghihiwalay ng packaging para ho makatipid ng shipping yung may-ari po. Siyempre marami pong iba't ibang klase ng makina dito. Babanggitin ko po yung mga usual o karaniwang ginagamit tulad po ng Juki High Speed Single Needle, yung ganito po, recondition. Yan, recondition, second hand yung ulo, bago yung lamesa, saka yung paa, saka yung pinakamotor niya, ayan, brand new po. Ayan, ang presyo po nito sa ngayon, nine thousand five hundred po sa original. Yung imitation po ay eight thousand five hundred. Ayan. Yung sumunod po na makina na nabibili madalas is overlock po o yung aging kung tawagin ng iba. Ito po yan. Ito po ay Siruba. Pero karaniwan po sa Recon, ang brand po ay Juki. Ito, Juki three three one four. Ang presyo po nito pag Recon, second hand ulo, recondition, bago lamesa, motor tsaka paa, ay twelve thousand pesos po. Tapos po, yung ikatlong makina po na karaniwang ginagamit sa patahian ay ito po yan. Uh, piping machine po. Uh, karaniwan po is Pegasus W five hundred. Ito po ay original. Ayan o, may ukit na ganito. Yung imitation kasi ay Pegasus din. Makikita nyo Pegasus din. Pero wala yung ukit dito. Ayan o. May ukit dito. So, ang presyo po ng ganitong makina, nineteen thousand po sa original. Original pero recondition yung ulo, bago lamesa, motor, tsaka paa. Yung imitation naman po, yung ganon, ay seventeen sa pagkakaalam ko, seventeen thousand. So marami po silang stock dito. Ayan, puro piping po yan eh. Meron din silang Siruba kung may gusto ng Siruba, pero mas mahal yata ng konti. And meron din silang overlock five threads. Ayan, single needle, double needle. Um, meron din silang flatbed. Ayan, flatbed yan. Um, Singer twenty U. Ito, Singer twenty U Recon, sa pagkakaalam ko twelve thousand to. Pati yung manual embroidery. Ito, manual embroidery to, twelve thousand din yan. Um, ito, five threads. Ang tahi po ng five threads is ganito. Ayan, makikita nyo five threads po yan. Ayan. So, ayun, sa mga gusto pa magpabili ng makina, uh, message lang kayo sa akin sa Facebook, um, sa Team Buenaventura Sewing is Life, or dito, comment kayo. Meron din ako number na ilalagay sa screen. Siyempre, uh, ayan. So, marami pong iba't ibang klase ng makina rito, depende po sa kailangan nyo. Ito, mga post type to. Alam ko sa mga bag, sapatos, ginagamit ito. Ayan, yung mga post type na, ito yung pagulong. Ayan, ang pagulong. Meron pa nito yung walking foot eh. Pero siya pagulong. So, ayan. Ayun na po yung, ayun na po yung i-deliver po sa ano. Ha. Ito po ay papuntang Sariaya. Ito, ito yung address niya. Oh. Wag na, ito, address niya Sariaya, Quezon. Ayan. Shout out kay Ma'am Estelita.
Ayan, ayan. Kaya sa mga gusto pa magpabili, message nyo lang ako. Mel Buenaventura po, dito syempre sa Tolentino Marketing. Ayun po, medyo tapos na po yung ating uh, pagsiset ng makina. Ipapadala na lamang po ito sa courier. Wala pa ho kasi yung driver, bumiyahe pa ho. May dineliver po kani-kanina lang at hindi po namin sigurado kung makakabalik pa siya bago mag-cut off yung papadala natin. Alam ko alas singko sarado na yun eh. So, three, magti three thirty na. Kaya, kaya po ang mangyayari po niyan, ipapadala na lang po ito bukas ng umaga. Ito po yun, yung lamesa motor paa. Ayan po, naka-maayos po na packaging yan, naka uh, karton and also naka bubble wrap. Ayan, ayan po yan. So, yung ulo niya po, ayun. So, lagi yan dalawang box. Ah, eto. Yung ulo niya is ito. May naka-indicate naman yan yung pangalan nung nagpabili, address niya, saka yung cellphone number. Nilalagyan po natin yan para ho yung package, eh, may pangalan just in case mapailalim, magkahiwalay yung dalawang, ano, yung dalawang box, eh, hindi po siya mawawala dahil may pangalan nga po. Ayan. So, and correction pala, hindi pala Saraya Quezon ito, Sariaya pala basa doon. So, maraming maraming salamat po. Ayan, thank you so much. January five po, twenty twenty-four, nandito ulit ako sa Tolentino Marketing. Ayan po. Ayan, may nagpaset po sa atin ng single needle high speed po. Recondition yung ulo, second hand, pero bago na po yung lamesa, motor, tsaka paa. Ayan, recon lang po yan, pero itsurang bago na kasi pinturado na rin. Ito siguro papapalitan ko pa ito mamaya. Ayan, medyo luma na eh, kaya papapalitan ko mamaya. Tapos, pinaservo motor po ito. Ayan, pinaservo motor po ng may-ari. So, pinaset niya po ng nakaservo. Ito po ay papunta pa ho ng Ormoc City. Kaya, inassemble po, tetestingin. Kaya, natesting na po ito, pero bibidyoan ko ulit. Ayan, o. So, tetestingin pa ulit natin. Then, pagka okay na po siya, uh, tetestingin natin sa pangmanipis, pang malambot, saka pang makapal na tela. Pag okay na po, ang gagawin po natin, i-disassemble ulit. Kasi babalutin, ipapadala natin sa courier na to go. So, yan si Kuya Rolly yung mag-seset ng makina. Sabi ni client kasi, is, baka raw pwedeng iset siya sa pwedeng itahi, itahi sa manipis, pwede rin itahi sa medyo makapal. Ngayon, iseset yan ni Kuya Rolly. Yung pwede sa pang manipis, pwede rin sa pang makapal. Ito, pinatanggal ko yung speed dial kasi medyo, ano naman, napinturahan naman, kaya lang, syempre mas maganda yung bago kabit natin. So, na-testing na to kanina, ito na yung tahi niya. Pero papatesting ko ulit kasi syempre kailangan nating videohan din. Um, actually po, pag may nagpabili sa akin, karaniwan pong ginagawa namin, magka-video call talaga kami ng client para nakikita niya actual kahit sa video call kung ano yung ginagawa sa makina. Yun nga lang, may mga pagkakataon talaga na lalo na sa mga probinsya, mahina yung signal. Kaya ho, ang pinapagawa po sa akin, eh, pinabibideo na lang, diretso pagbablog na para ho hindi lang sila yung nakakakita, pati ho yung iba nating subscriber. Ito ho, free ho ito. May free hong ilaw yan. At may free hong karayom, at saka bobbin winder, and langis po, may free na po yan.
Yan, marami pa naman pong ibang makina dito. Bali, ang naging kabuuang presyo po ng ganito, pagka ho nakaservo, ay twelve thousand. Kasi ho, recondition yung ulo bago lamesa, motor, tsaka ho pinaservo motor po yan. Ayan. Pagka naman po yung Pagka naman po yung regular clutch motor lang po, yung ganito, nine five lang. Pagka ang motor ay yung ganyan, no? Ayan, yan po ay clutch motor. Ayan. So, kagaya ng sinabi ko kanina, inassemble po ito. Nung na-assemble natin, tetestingin natin. Then after mo matesting, i-disassemble ulit. Kasi ho, sa Ormoc City pa ho ito. And ayun, since malayo po sa Ormoc City ho, para ho makatipid ho yung kliyente natin sa shipping, i-disassemble po. Pag buo kasi buo, ipapadala ho ng buo, hindi po nga payag ang courier ng hindi siya nakabalot, hindi nakapaleta. Medyo mahal po ang sinisingil na shipping, nadodoble. Pero ho yan, madali naman po i-assemble. Ang mahirap lamang po diyan, yung pagbubuhat kasi medyo mabigat po yung ulo. Since gagamitin sa pangmanipis at saka pangmakapal, papalitan niya yan ng ngipin tsaka plato. Ayan. Medyo kainitan eh, parang two P M yata, alas dos ng hapon, kaya medyo mainit pa. Medyo mainit-init pa. So yun. So yun, papalitan ng ngipin plato para pwede sa pangmanipis, malambot, tsaka sa medyo makapal. Pakita ko pa sa inyo ibang makina, kompleto naman yan dito. Ayan, may mga segunda manong motor din tayo. Ayan, oh. Ayan. Ang alam ko, one eight yung ganito, clutch motor, segunda mano. Tapos merong overlock, merong piping, ayan, kompleto yan dito. Ito yung mga sinaunang high speed, yung made in Japan pa, pero lumang modelo na talaga. Siguro may thirty years na yan. So, ganun. Ayun din, oh. Ayun din, ayun si Maymay. Ito rin, oh, mga sinaunang model yan. Ayan, oh. D D L five five five. Ayan, mga sinaunang model yan. Hmm, pero Japan. Yan yung mga Japan talaga. Kaya lang, siguro may mga thirty years and up na yan. Ganun nakatanda yung makina. Ang mga latest model kasi, yung mga huling labas, hindi naman natin masabing latest, yung ganito, eight five zero zero, at saka yung ganito, yung eight seven zero zero. Ayan. Ang kaibahan niya, yung eight seven zero zero, ayan yung, ganito yung forma ng ulo. Ayan, ganito siya. Yung may parang pa-slide dito, ah. Ayan, makikita niyo, parang pa-slide dito. Ito naman yung eight five zero zero, meron siyang uka dito. Ayan. Ito, papakita ko sa inyo. Oh, ito, ito yung eight seven zero zero, yung may, yung may ganito ang forma. Basta yung makina nyo, may nakalagay na eight seven zero zero dito, pero hindi ganito yung itsura. Peke yun, hindi, hindi siya eight seven zero zero. Ayun, isa sa mga palatandaan na original yung makina, may ukit siya rito. Ayun, oh. May ukit na juki.
Ano pa?
Okay na yung tahi. <clears throat> Pwede na sa manipis. So, yan. Yung mga gusto natin tunog, yung pino.
Naman ito.
So, ito double check lang yung mga tornilyo, yung mga niluwagan kanina, hihigpitan para siguradong walang luluwag. Yan.
Iyak na.
Yan.
Tatay sa makina.
So, tetestingin na po sa manipis muna. Ayan, oh, smooth ang takbo.
Oh, yung ilalim.
Po yung tahi ng ilalim. Yan. Anong speed ng servo niya, kuya? Standard ba, thirty? Ha?
two ninety.
two ninety?
Ingat sa
Ah, ano ba yan? Pat, pa tatlong number. Adi, ano yun? thirty. Sa ano, ano? Yung standard yan, di ba? Yung thirty. So, yung tahi niya. Okay.
Oh.
Ito yung tahi niya, oh. Malambot po itong tela.
Pancake.
Oo. Malambot na manipis. Tapos itatahi ho natin sa maong. Kasi oh, gusto nga ho ng ating client is pwede sa pangmanipis, pwede rin ho sa makapal. Ayan, mas smooth sa maong talaga. Pagka naka, pagka naisip sa maninipis. Ayan. Dire-diretso lang. Ayun, ganda ng tahi.
Klase nga natin hindi. Sabi natin.
Para kay tayo sinulid.
Balik sa likod.
Ah, ito yung likod. Oh. Ayun. Linis eh. Oh.
Isa pa.
Kaya pa doblehin yan eh. Oh. Ayan, oh. Smooth ang galawan. Ayan. Doblehin natin to, kuya.
Yan gaganto eh.
Ayan, oh, tiniklop pa. Oh. Bali, apat na patong na maong. So, ito, makapal na to talaga.
Yan. Backstitch. Backstitch na lang, backstitch.
Para kita-kita yung difference. Yan. Apat na patong.
Apat na patong. Backstitch na lang. Backstitch tayo, backstitch. Ayan, oh. Hindi ako makikita kung maglalagot yan o hindi. Okay, so hindi naglagot. Ang ganda ng pagkakapasada. Ayan, oh. So nilalaro yung backstitch para makita kung maglalagot yung tahi o hindi. And kung makikita nyo naman, mabilis yung takbo, hindi naglalagot. So maganda yung pagkakaset sa makina. Okay na kuya, thank you. Pwede na ito balutin. Okay, okay, okay. So tinahi ito dun sa manipis na tela na hawak ni kuya. Tsaka rito sa makapal. Ayan. So yun po yung tinesting natin. Ayun yung ulo.
Sa ano to ah?
So yun po yung ulo. Babalutin na po yan. Kailangan kasi nakadisassemble para makatipid-tipid po yung may-ari sa shipping. So ang gagawin, ayun, ibabalot ng isang kahon. Ito, didisassemble, ibabalot din ng isang box. So maganda naman ang packaging nila rito. Safe na safe. Kumbaga eh, uh, wag lang magkakaproblema sa courier, hindi yan masisira. Umaayos tayo mag-packaging dito.
Para makita sa mga viewers natin na ayos ayos.
Uh, yun!
Para dumami ang ating
Dumami ang buyer twenty twenty-four. Ano?
Saan ang dala niyan?
Ormoc. Oh. Malapit lang, kapitbahay lang natin yan eh.
Bye. Yan.
Kaya ano yung kay Richard Gomez ba yun? Ano?
Ito,
Oo. Yun. Pinlastic na. Para hindi malamukan.
ito.
Yan guys, meron nagpabili ng sewing machine guys.
Ah.
Mapalot dito pare. Dalhin sa pupo.
Ayan. So, babalutin po yan. Siyempre, habang, habang binabalot ni Kuya Edwin, pupunta muna ako sa Palawan. Hindi sa Palawan ha. Palawan Pawn Shop. <laughs> Kaya sa kabila. Palawan Pawn Shop kasi um, i-claim muna natin yung ano, yung bayad ng may-ari para makapagbayad na tayo sa tindahan. Kuya Edwin, hindi ko pa pala nari, na paparesibuhan. Resibuhan ko muna. Oo. Bale ito yung padagdag ni client. Lima bobbin winder, isang bobbin case, pang heavy duty na ngipin plato, zipper foot. Ayan, zipper foot. Tsaka karayom na pangbasahan. Ayan, so pinaparesibuhan natin kay Kuya Marvin. Ito yung previous. Ayan. So ito yung karayom niya, size fourteen. Tapos apat na bobbin winder. Tsaka ho langis. Tsaka ho meron ho yung ilaw. May L E D light po yun na freebies na ganito ho. Ayan. May freebies po yun na ganito. L E D light. So yung pinaparesibuhan na po natin. Send natin kay client.
twelve thousand five hundred twenty-five.
twelve five twenty-five ba to? Okay. So yun. Bali, yun na po yung lamesa. Yun, yun na po yung lamesa. Pinabalot na po ni Kuya Edwin. Ito na yung ulo, balot na. Ito na, balot na yung ulo.
Ikakahon lang po yan, tapos saka ibabubble wrap. Ayan, so bali tapos na po i-empake Kuya Edwin. Ito po. So bali dalawang box po yan. Ayan.
Ito po siya.
Ito na po. Di-deliver na lang po bukas sa Tugo.
Schedule na lang po.
Tayo na lang sa ano, sa moon.
Na, na.
Ayan, hello, good morning. Ayan, January six po, twenty twenty-four, syempre. Ayan, New Year. Nandito na naman tayo sa Tolentino Marketing. Halos sunod-sunod to nitong pagpasok ng bagong taon. Ah, parang three lang yata wala. four, five at saka itong araw ng six. Eh, may nagpabili ulit sa atin. Ito naman papuntang Makati. Puro brand new ito. Ayan o, sineset. Kasi parating na si client. Galing lang naman sila ng Makati. Brand new Siruba original na overlap. Ayan po. Tapos Pegasus piping. Tapos ito single needle high speed. Ito lang ang ano, imitation class A. Ito po ay original din. Ayan yung palatandaan. Ayan, original yung piping. Tapos ipinaservo motor po lahat. Ayan o. Servo motor. Ito servo motor. Ayan. Ayun pala yung high speed. So yun yung lamesa ng high speed. Ito yung ulo niya, ina-unbox pa. Pina-assemble na natin para pagdating ni client, tetestingin na lang. So ito yung ulo. Ayan, tanggalin natin. So ayun. So itong high speed, ito lang ang class A kasi nga dapat original, kaya lang kulang daw sa budget ang ating subscriber. So class A na lang muna yung high speed. Ayun, hello po. two thirty na po ng hapon. Nandito pa rin po tayo sa Tolentino Marketing. Kasi kanina po na umaga, uh, seven thirty nandito na tayo eh. Nag-set tayo ng makina para sa subscriber natin na taga, taga saan ba? Taga Makati. So natapos na po yun. Na-deliver na rin po. Then nitong mga alas onse po ng magtatanghali po, may dumating din pa rin po tayong subscriber na taga Valenzuela naman. So nagpa-set po sila ng single needle high speed. Ito, pakita ko sa inyo. Ito, nagpa-set po sila o bumili sila ng single needle high speed at saka overlock portraits. Ito original. Ito yung legit original na joking. Ito, ayan. So napaka-quality nitong makinang to. Yung ganito, T D L eight one zero zero E. Quality to, quality talaga to. Hindi ka mapapahiya pagka ganito yung binili sa'yo. Kasi super pino ng tunog niya. Brand new po ito, naka-servo motor din. Tapos, nagpabili rin po sila ng, or bumili rin po sila ng overlock kasi nandito nga po sila. Inaantay na lang po nila yung driver natin na galing pa po ng Makati, nag-deliver. Para po sila naman ay ihatid sa Valenzuela. So ito po yung binili nila. Brand new rin na original Siruba. Yan, may ukit po yan dito.
Tapos, naka-servo motor din. Ayun, January six pa rin ngayon. Syempre sa mga magpapabili dyan, message nyo lang po ako.
Okay. So bali ito naman po yung makina na pinabili sa atin last year, December sixteen, twenty twenty-three. So sabi sa atin ng ating client, eh, i-vlog natin, ngayon lang din po natin na i-edit. So bali ang pinabili niya po rito ay recondition lang din na single needle high speed, Juki eight seven zero zero, pero ho, pinaservo motor niya po. Kung papansin niyo dito sa video natin, tinatanggal po ni Kuya Marvin yung clutch motor para ho mapalitan po natin ng servo motor. Kasi ganyan naman yung sistema natin, isiset yung makina then tetestingin. After matesting, i-disassemble ulit at ibabalot pagka may papadala sa mga probi-probinsya. Ang purpose po ng pagdi-disassemble ay para ho makatipid sa shipping ang ating subscriber o kliyente. Pag naman po ang nagpabili sa atin ay kalapit bayan lang o kalapit lungsod, pwede na hong i-deliver ng buo yung makina, hindi na ho kailangang i-disassemble. Shoutout nga po pala kay Mister Leandro Senior at kay Mister Leandro Junior Sila daw po kasi yung nag-provide ng pambili para sa makina ng ating subscriber na si Ma'am Helen Fernandez. Maraming maraming salamat po sa tiwala nyo sa pagpapabili sa akin sa Team Buenaventura at syempre legit naman yung tindahan na binibilan natin, ang Tolentino Marketing. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Thank you so much po.
At syempre, balik na tayo sa video para ma-set na natin yung makina ni Ma'am Helen. So gagawin po natin, papalitan din natin yung ulo kasi may bagong set dito sa loob. So may bagong nakaset dito sa loob na recon din.
Gawa nang yan dyan kayo pumi... Nagkaan buhay kayo ng ano.
Ayan po.
Hindi ko buhay.
So may mga bagong set dito eh. So namili tayo sa mga bagong set ito. Ayan po, ayan. So papakuha natin ito maya maya. Okay.
Matapos hong tanggalin ni Kuya Marvin yung clutch motor, papalitan niya lamang po yan ng servo motor base ho sa kagustuhan ng ating kliyente o subscriber. Then mamaya po, ilalagay niya po yung ulo ng makina na napili natin. Madalas ho kasi pag may mga bagong recondition ng Tolentino, yung bagong stock, yun po yung napipili kong ibigay sa ating subscriber.
Ang customer si Boss. Naka B twenty po na rin yan, kuya. Ayos. Ito ma'am, ewan ko kung naririnig niyo yung tunog ng makina. Napaka-
Wala. Good morning.
Ayos. Kuya, pa-backstage na lang. Ma'am, kita po ba? Okay, mabuti po. Ayan, isa na lang.
Hindi naglalaro, hindi naglalaro mga ako. Okay na po yun. Next customer na. Ito po yung mga freebies. Siyempre langis, ilaw, original na karayom, tapos apat na bobbin winder. Tapos ito, hindi ko na ito nilalagay eh, pero dito nilalagay eh. Ito, ito, dito po yung nilalagay oh. Kaya lang, hindi ko na rin nilalagay ito kasi.
So ayun, medyo maingay po, pasensya na, nasa tabing kalsada po kasi tayo kaya dinig natin yung mga sasakyan na dumadaan. Pero pinarinig ko po sa inyo yung pagte-testing po ng makina para kahit papaano magkaroon kayo ng idea dun sa tunog po nung single needle high speed. Actually po, tinesting po yan, wala pang nakalagay na langis. Ang mga batayan o mga pinagbabasihan ko po sa pagpili ng ulo ng makina ay yung tunog po. Pag ho kasi segunda mano na yung makina, normal po siya na medyo maingay na siya in comparison sa brand new. Pero ho, pagka ho namimili ho ako ng segunda mano o second hand o recon kung tawagin natin, pinagbabatayan ko po yung tunog niya. Pag ho medyo pino pa ho yung tunog, ibig sabihin po nun para sa akin is um, yung makina ay hindi laspag, hindi gaanong super super gamit o yung naluma ng husto dun sa mga unang nagmay-ari. So yun po yung nagiging palatandaan natin sa pagpili po ng recondition na makina. Then after po natin matesting po iyan, ayan po kung makikita nyo, i-disassemble po nila. Dahil po ipapadala ho ito sa Calasiao, Pangasinan, ay sa tulong po yan ng courier na Victory Liner. Yan po ay pinadala namin sa Dagupan branch, Dagupan City po yata yon kung tama pagkakaalala ko. Kasi wala raw pong branch sa may Calasiao. So nakadepende po sa ating kliyente kung saan po natin siya pwedeng ipadala. Pero ho, bago ho kami talaga tumanggap ng pagpapabili, eh naghahanap muna kami ng courier na uh, sabi ko nga eh pasok sa budget ng ating subscriber. Kasi madalas sa mga probinsya, medyo mataas talaga shipping kasi ang timbang ng ating makina, nagre-range siya ng sixty to sixty-five kilos. Kaya hindi tayo makaka- hindi tayo pwedeng magtaka na bakit mahal ang shipping kasi nga mabigat. Ngayon, pag pinadala po natin sa iba't ibang courier, ang target po natin is below two thousand sana yung maging shipping para medyo mababa. Kasi ho, sa, ayan, sa Victory Liner, sa pinapadalan po natin, nagre-range po ang shipping nila one four to one seven. Depende po ron sa halaga ng value ng makina kasi meron silang declare value. So dyan po tayo nagpapadala. And syempre, sa mga gusto pa magpabili dyan, i-message nyo lamang ako sa Facebook o sa number na nasa ating screen. Maraming maraming salamat po. Mel Buenaventura po ng Team Buenaventura. God bless po and Happy New Year po sa ating lahat. twenty twenty-four na bago ko to na i-upload. Thank you po.